Hello guys! So ayan guys, good evening guys. So ayan guys, kapag ikaw ay bago sa aking YouTube, paki-subscribe naman guys para updated kayo sa ating video everyday. Kasi guys, para sa amin na mga vloggers, lalo na pag mga baguhan kagaya ko, malaking tulong na po sa amin yung isang subscription na ginagawa ninyo. Maraming salamat! So ayan, dito na muna ako mag-umpisa. Madalas talaga kami pumapasyal kapag gabi guys. Kasi guys, kapag mainit guys, kapag araw, kaya gabi kami lumalabas. So actually, kapag nasa Saudi kasi guys, sobrang init. Sobrang init sa Saudi guys. Kaya gabi, pag gabi sila lumalabas kasi walang init. So minsan din naman guys, umaga, yung wala pa masyadong init pa. Medyo makulimlim yung So actually, hindi nga rin ako masyadong nag-upload ng long form video guys kapag ano, lagi nasa shorts video lang ako everyday nakapag-upload guys.
الله أكبر.
So ganyan lang kalawak yung mga ano dito guys. Para bang nagro-road trip na lang kami guys kasi gabi, tapos wala ka naman masyadong makita guys kundi yung mga sasakyan lang, ang mga ilaw-ilaw ganun guys. So pinagmi-mix ko na lang yung video na ito guys no, kasi hindi ko nga na video ng mahaba para lang meron akong pang-upload sa aking long form video. Kasi matagal na din ako hindi nakapag-upload ng long form video guys. Pero guys, nasa short video guys, araw-araw.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله.
Araw-araw po ako nag-upload ng short video.
السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
So ayan guys, no, hindi lang talaga ako masyado makapagsalita ng maayos kasi siyempre kasama ko po yung mga employer ko guys.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
So ito naman guys is araw, parang 7 AM yata guys.
إذاعة القرآن الكريم من المملكة العربية السعودية. هدى للناس. نقدم لكم تلاوة بصوت القارئ سامي السلمي من سورة غافر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
So ayan guys, maraming mag-e-end na ako guys, no. So guys, maraming salamat sa inyong panonood na aking video guys. At kapag nag-subscribe kayo guys, ay siguraduhin ko pong makapag-subscribe ako din sa inyo pabalik. Kasi ganon ako guys, kapag may makita akong nagsasubscribe sa akin, kahit hindi ko kakilala, sinasubscribe ko back kaagad yun guys. Kasi nga, ginagawa ng tao sa akin, ginagawa ko din yun pabalik. Kasi alam ko naman yung feeling bilang isang content creator. Kaya ginagawa ko na lang lahat kung ano din yung ginagawa niyo sa akin. So hanggang dito na lang yun guys. Thanks for watching. And see you next time sa ating next video guys. Medyo maingay yung radyo dito guys, kaya hindi ako masyadong makapag voice out. <laughs> So, end na ako guys. Thanks for watching.